Hanggang ngayon ay nire-request pa rin si Belle Mariano na pumasok at mag-guest dahil kung si Donny ay may crush si Shuvee sa kanya, panigurado ang mga boys ay mai in love din kay Belle sa kanyang ganda. Alam naman natin na si River noon ay nagselos si Donny sa kanya dahil panay tingin at crush niya ito kay Belle. Sabi nga nila kung papasok nga si Belle ay it's a tie na ang dalawa. At namataan naman si Belle Mariano kasama ang kanyang mami na nag-shopping. Grabe, mga branded ang mga binili. Talagang sila ng kanyang mami, talagang kahit pag sa shopping ay magkasama sila.
Close
Bagong interview ni Donny, sabi nga niya hawak-hawak niya ang larawan ng kanyang mami. Sabi niya ay ang kanyang papakasalan ay katulad ng kanyang mami. At tingnan mo naman ng interview, talagang magkatulad sila ni Belle Mariano, pati nga sa mga awards.
lahat
Ito naman ang ngiti ng mami niya na botong-boto talaga kay Belle.
awards.
Sabi nga niya, I'm a DonBelle fans. Kaya kilig na kilig siya kahit anak na niya si Donny, talagang kikita na niya ang kinabukasan ng kanyang anak.